Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Marso 23, 2025. Ngayon, ang enerhiya ng kalawakan ay tila nagkakaisa upang gabayan ka patungo sa isang mas malinaw na landas. Sa araw na ito, ang iyong likas na sigla at determinasyon ay higit na pinatindi, na parang may isang puwersang nagtutulak sa iyo upang kumilos ng may mas matatag na layunin. Ang enerhiya na bumabalot sa araw na ito ay nagsusumamo na tapusin mo na ang mga bagay na matagal mo nang sinimulan. Kung may mga proyekto kang isinantabi o mga gawain na matagal nang nakabinbin, ngayon ay magandang pagkakataon upang bigyan ito ng sapat na atensyon at pagsisikap. Ang kasiyahan na nagmumula sa pagtatapos ng isang gawain ay hindi lamang tungkol sa resulta, kundi pati na rin sa paglalakbay at dedikasyong ibinuhos mo rito. Habang tinatahak mo ang araw na ito, mahalagang maglaan ka ng sandali upang pagnilayan ang halaga ng pagmamahal at pagpapakita ng malasakit sa iyong mga relasyon. Ang mga simpleng kilos ng kabutihan, tulad ng pakikinig sa isang kaibigan, pagbibigay ng taos-pusong papuri, o pagbabahagi ng iyong oras sa mga mahal mo sa buhay, ay may kapangyarihang magdala ng liwanag hindi lamang sa kanila, kundi maging sa iyo rin. Ang iyong likas na kakayahan na magbigay ng inspirasyon ay higit na lumalabas ngayon, at maaaring magdala ito ng mga bagong pananaw at ideya na makakatulong sa iyo upang mas maging bukas ang iyong isipan sa mga posibilidad na naghihintay sa iyo. Ang araw na ito ay isa ring magandang pagkakataon upang pagtuunan ng pansin ang iyong mga hilig at pasyon sa buhay. Sa paggalugad mo sa iyong mga interes, maaari mong matuklasan na ang mga bagay na dati mong kinagigiliwan ay nagdadala ng bagong sigla at inspirasyon sa iyong puso. Subukan mong bigyang pansin ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo, maaaring ito ay sa larangan ng sining, musika, pagsulat, o anumang aktibidad na nagpapalabas ng iyong malikhaing enerhiya. Sa pamamagitan ng pagyakap sa iyong mga interes, mas lalalim ang iyong koneksyon sa iyong sarili, at mas magkakaroon ka ng tiwala sa iyong mga kakayahan. Ngayong araw, mahalaga ring bigyang pansin ang balanse sa pagitan ng iyong mga gawain at iyong personal na kapakanan.
Bagamat natural sa iyo ang magpakasipag at maging aktibo, tandaan na mahalaga rin ang pag-aalaga sa iyong emosyonal at mental na kalusugan. Maglaan ng oras upang magpahinga, huminga ng malalim, at bigyang laya ang iyong isip mula sa mga alalahanin. Sa paggawa nito, mabibigyan mo ng pagkakataon ang iyong sarili na makita ang mga bagay ng mas malinaw at makagawa ng mas maayos na mga desisyon. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay ginto. Ang kulay na ito ay sumasagisag sa tagumpay, kumpiyansa, at kasaganahan. Ang pagsusuot ng damit na may ginto o pagdadala ng anumang bagay na may ganitong kulay ay maaaring makatulong upang palakasin ang iyong enerhiya at magdala ng positibong impluwensya sa iyong mga gawain. Ang iyong maswerteng numero para sa araw na ito ay 3, 8, at 11. Ang tatlo ay sumasalamin sa komunikasyon at pagkamalikhain, na nagpapaalala sa iyo na ang pagiging bukas sa iyong mga ideya at saloobin ay maaaring magdala ng mahalagang koneksyon sa iba. Ang 8 ay nagsasaad ng kasaganahan at tagumpay na bunga ng iyong sipag at tiyaga, habang ang 11 ay sumisimbolo sa inspirasyon at mga bagong ideya na maaaring dumating sa iyo sa hindi inaasahang paraan. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paglaan ng oras upang makipag-usap sa isang taong matagal mo nang hindi nakakausap. Ang pakikipag-ugnayan sa kanila ay maaaring magdala ng positibong pagbabago sa iyong pananaw sa buhay. Maaari rin itong magbukas ng pinto sa mga oportunidad na makakatulong sa iyo sa hinaharap. Sa pagtatapos ng araw, pasalamatan mo ang iyong sarili sa mga pagsusumikap at tagumpay na iyong naabot, gaano man ito kaliit o kalaki. Ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay bahagi ng iyong paglalakbay patungo sa isang mas matagumpay at makabuluhang buhay. Yakapin ang bawat karanasan, maging ito man ay puno ng saya o pagsubok, sapagkat ang bawat isa ay may dalang aral na magpapalago sa iyong pagkatao. Huwag kalimutan na ang iyong liwanag ay patuloy na magniningning, anuman ang kalagayan mo sa kasalukuyan. Sa araw na ito, hayaan mong maging gabay ng iyong puso ang iyong mga pangarap, tapang, at pagmamahal sa mga taong nasa paligid mo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw.
Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.